I think I messed up. Is all this chaos just random? Or is there a bigger message behind it? Isang malakas na lindol sa Japan ang yumanig sa libo-libong tao. Sa Brazil, ang malawak na pagbaha ay kumitil ng daan-daang buhay. At sa Africa, milyon-milyon ang nagugutom araw-araw. Hindi ito simpleng pangyayari. Ayon sa Biblia, isa ito sa mga palatandaan ng mga huling araw, mga huling araw. Magkakaroon ng lindol sa iba't ibang lugar, taggutom at kahirapan. At nangyayari na ito sabay-sabay sa buong mundo. Pero ang tanong, bakit hindi ito napapansin ng karamihan? Dahil abala ang mundo sa kasayahan, sa social media, sa kayamanan. Habang ang planeta ay sumisigaw, ang tao ay nananatiling bulag. 0.5. Huwag kang maging kabilang sa mga tulog. Alamin ang buong katotohanan sa aming video, Jedinan, Tanda ng Wakas ng Mundo, ayon sa Biblia. Hanapin ngayon sa YouTube o i-click ang link sa bio.